May sinigang na isda. Sinigang na isda. Kaso bumubula-bula. Saan nga to? Sa adobo to, no?
Adobo yan. Diyan, diyan.
Hugasan. Ayun na sa'yo.
Hmm. Ano gagawin?
Tanggalan mo. Tanggalan mo yung bubbles.
Hindi, sadya naman talaga yan.
Ayun. Ayan, nagpakulo-kulo tayo ng tubig. So, ang sinigang ko ay diretso sa tubig. <laughs>
Tanghali ka?
Mag-start muna ako sa tubig. Pakuluin ko muna yan siya, guys. Saka natin ilagay ang ating mga sangkap. Pwede naman kung gigisahin, pwede naman hindi.
Mm.
Yan ang way ko sa pagluto ng sinigang na isda. So, ipakita ko guys yung aking sangkap.
Okay ra ka be?
So guys, ayan ang aking mga sangkap. Nahiwa ko ng malaki-laki. Meron tayong sinigang sampalok. May ginisang mix. May okra. So, padagdagan natin ng patatas. At ito yung aking isda. Ay, guys. Hugasan ko na yan siya. Guys, kumulo na yung ating tubig. Lalagyan natin ang kamatis. Malalaki ang hiwa natin dapat.
Mm.
Masarap sana kung may gabi pa, kaso wala kaming gabi. Tapos ilalagay na rin ang sibuyas na puti.
Tapos luya, bawang, bawang.
Tapos may luya, may onion, bawang. Yan lang, yan lang muna ang ilalagay natin.
Mm. Lagyan
Pakuluin muna natin siya ulit.
Yeah. Kulo, kulo. Kulo, kulo.
So, hayaan natin siyang kumulo. So guys, masarap na sinigang sa sinampalukan.
Yan ang bango.
Hintayin natin magkulo ulit siya.
Sila yan.
Mm.
Para lang sa
So guys, kumulo na. So lagyan natin ang ginisa mix. Sarap nitong luto namin. Tapos ilalagay na natin ang
Itong kauturan ko, ito ko na lang yan kain na.
patatas. Instead na gabi, patatas na <laughs> ilalagay natin. So ayan na guys. Lagyan natin ang patatas. Pasabaw kami for two days.
So, lagyan ni Marcia ng paminta. Ayan. Wow, okay na yan. Tapos konting asin.
Hmm.
Konting asin-asin. Saan na yung panghalo natin? Lagyan mo ng asin dito konti. Baka madami, dumami ba? Mga one fourth lang.
Ano?
Konti pa. Oh, tama na. Dagdagan na lang natin mamaya. So, ayan na guys. Nalagay na natin ang ating mga sangkap-sangkap dyan. May kulang pa yan siya. So guys, kumukulo-kulo na. Pero ang patatas namin baka hilaw pa siya.
Mm.
Kailangan palutuin natin yung patatas. Pindutin mo nga, Marcia.
Pindutin, iyan ang nas.
I-press mo.
<laughs> Ano, ano yan?
Ay, <laughs> luya.
<laughs>
Luya pala yun, sorry. Sarap yan kasi maraming luya. Saan ba yung patatas?
Ang iba naman magsinigang walang luya.
Ah.
Medyo ano pa ba?
Masarap kasi may luya, matanggal ang langsa ng asin, ay na asin ng isda.
Mm.
So, ayan na guys. Malapit na siya. Maluto ang, ah, kunti pa na, matigas pa na.
Mm, matigas pang
Matigas pa ang aming nilagay na ano, patatas. So guys, ipak lalagay na natin ang sinampalukang sinigang. <laughs> So ayan na guys, lagay na namin sampalukang sinigang. Sarap. So i-mix-mix natin siya. Ayan pa natin ulit magkulo-kulo.
oh,
So guys, ayan na, kumulo na. Nilagay na natin yung ating sinampalukang sinigang, sinigang sinampalukan. Si Marcia ang taga-tikim.
oh, yummy.
Tama lang.
Mm.
So lalagay na natin ang okra.
Okay.
Wow. Sarap yun guys. Okras. With patatas. So hayaan natin na ulit magkulo-kulo. Pwede na rin siguro ilang.
Yan ang mga patatas. Yan na nga natin.
Tingnan natin yung patatas natin kung, kung mat tapos luya pala yung natin hilaw pa.
Eh, parang ano pa eh. Parang matakbo pa.
Ayan na. Mamaya-maya maluto na rin siya.
Pwede na. Pwede na na.
Pwede na.
Mm.
Magkukulo-kulo pa naman siya eh.
Mm, pakukuloyin mo na gawa ng
So pakulo-kuloin muna natin siya guys. Ang sarap niyan.
So guys, luto ng ating mga gulay-gulay. So ilagay na natin yung ating isda. Ayan. Masarap na isda. May nagdoorbell. Ako na nga siya.
Mm, isda.
Yung isda natin. Lagay na natin ang mga isda natin.
Si Muhammad.
Ang isda natin.
Si Muhammad eh.
So marami-raming isda. Marami-raming isda yan siya. Sinigang na isda. Sinigang na isda. Hindi na natapos ang bahay natin kadodoorbell. So, haluin natin siya ng bahagya. Sarap-sarap ng isda. Ngayon na kami ulit nakaluto ng sinigang. Sinigang na isda. Dadagdag pa tayo dyan, guys.
Ng chili.
Pampalasa. Siling mahaba. Ayan. So, kompleto na yung sahog natin. Palutuin na natin ng bahagya ang ating isda. Maya-maya, luto na rin yung isda natin siya, guys.
Chili ready.
So, ang sarap-sarap ng niluto namin.
Chili yellow.
Sinigang sa isda. Sinigang na isda, no?
Sinigang na isda.
Tikman mo ulit. It's so yummy, yummy, yummy. Baka may kulang pa.
Mm. Okay na?
Huh?
Mm. Wow.
Maasim?
Asim-asim. Masim-asim.
Kasi buong ano eh, buong,
Buong mm.
buong sinigang yun eh. Pero masarap yan kasi maasim-asim.
Mm.
Tingnan natin isda natin. So, hayaan muna natin siya guys, maluto pa.
Oh, ano pa kasi parang presko ang isda.
Ang isda natin. O, diba? So, yun lang guys, ang aming niluto for today. Sinigang na isda.
Sinigang na isda.
So, thank Sinigang na isda.
Fish sinigang.
Ayan, ang sinigang na isda. Lumutang-lutang na siya guys. Ayan pa natin maluto ng bahagya. So, okay na yan. Maya-maya kakain na kami guys. Sinigang na isda.
May okra na, may patatas pa. Tingnan natin yung patatas. Lutong-luto na yun. Ang sarap nito. Tingnan mo, Marsha. Kung luto na talaga yung patatas mo. Tikman mo yan dyan. Diba? May assistant pa akong tagaluto. <laughs> Luto na. Ayun ang tinitikman niya. Ayun ang taga-tikim. <laughs>
Ang tikim sa malaki.
Wala. Ano? Tama lang?
Mm, tama lang.
Yung sabaw ba? Tama lang din. Ako nga titikim.
Mm. Tama ba?
Hindi masyadong maasim.
Okay na.
Sarap.
Sarap na.
Ang sarap.
Tama lang yung ano niya.
So, yun lang guys. Thank you for watching to my channel. Sarap na sinigang. So, mag-bye-bye ka na, Marsha.
Bye!
Kakain na kami maya-maya.
Thank you for watching.
See you too.
Tomorrow. So, see you next video.
<laughs> Don't forget to
Subscribe and like and share.
and like and share.
Grace Piabol.
<laughs> Ayan si Marcy Dumagan, guys.
<laughs>
<laughs> Taga saan ka?
From Bohol, Philippines.
Oh, oh, Bohol, Philippines siya guys ha.
Diba?
Don't forget ha. <laughs>
Don't forget to remember me.
Oh, sige na. Pwede na yun.
Mm.
Papatay na namin yung niluto namin kasi luto na siya.
Mm. Patay na. Kill na kill.
So, kakain na kami.
Kill the stove.
Thank you guys. Ingat kayo dyan. And God bless.
God bless.
God bless, Marsha.
God bless.
Bye.
Yeah.
<laughs> Sige na. Papatay na namin guys. Luto na. Pwede na no?
Mm. Pwede na.
Bye guys. Thank you. Bye. Bye.
Bye.
<laughs> Pasingit mo na bye. <laughs> Isa pa. Bye.
Bye.
<laughs> Naglaro. Isa pa. One, two, three. Bye. <laughs>
Bye.
Oh, sige na. Balik na tayo dyan. Wow, sarap. Kulong-kulo. Sarap maghigop ng sabaw. Sige na, bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye. See you to the next video. See you to the, see you to my next video. Ayusin mo.